Hi guys, good morning. So, ang ganap na, marami kaming ganap for today's video. So, uh, isang araw pa lang kami dito. So, marami na kaming gagawin. So, ngayon guys, ay mag-prepare muna kami sa aming outfit kasi may lalakarin kami, may pupuntahan kami dito sa Zamboangga del Sur. So, kita-kits po tayo sa mga mamaya kasi ay show ni Brenda. So, mamaya pa naman. Kaya, good luck guys. Bye! Ayun guys. <clears throat> Kararating lang namin dito sa Zamboanga. At dito kami matutulog mamaya guys. Ah. Hmm, di ba ang lamig? Hmm. At ang daming mga gamit. Ayan guys. At nag-dinner na po kami. Ang dinner po namin ay ito. Sinigang na shrimps. At saka paksiw. Mm. Lechon manok. Yan lang po yung ulam namin guys. Ah, di ba? So yan guys, naglatag agad guys. <clears throat> Latag agad. Dito si Ma'am G matutulog. Si Bating at kami dyan kami matutulog guys. Ah, di ba nakalatag na agad? Mm. Kasi yung iba ay sa labas. Mm-mm.
Murag magtunoy bitaw. Kanin sa murag magtalisay.
<laughs> Oh, yan sila guys.
Murag yung bahog sa manok.
Oh. <laughs> Oh, di ba? Hi guys. So ito yung ating um Zamboanga, di ba?
Edwin Halop. Good morning.
Ang ganda, province talaga. Daming puno. Mm-mm. At dito kami sa payag. Sa payag kami ni Odiva at Inday Katok.
Hello, good morning.
Kami lang po ang kami lang po yung gising dito.
Good morning.
Oh, di ba? Sa labas naman ay uy, si Milmar nagising na. Diyan kasi si Milmar nagising. At dito naman kami sa labas. May mga halaman dito. Oh, di ba? Ganda talaga guys. Ang klima dito sa Zamboanga at first time namin dito sa Zamboanga. So, dapat i-enjoy talaga namin ngayon guys ang aming um, bakasyon dito sa Zamboanga. Mm-mm, di ba? Di ba girls? So ayan guys, dito dito po kami natutulog, yung iba dito natutulog. Ayan, dito kami at may aircon pa. At dito kami kumakain. Pero this video ay hindi kami dito kakain sa loob, sa labas kami. So ito yung labas. Mm-mm. Na may mga manok.
<laughs> Ayan yung mga manok, mga mamshi, oh. Di ba ang daming mga manok, mga ano. Oh, di ba? Dito lang kami, dito lang kami ngayon. Mm. Di ba? Ang dito dito nilagay yung manok nila lahat. Mga nangingitlog na manok at mga lalaki na manok, breeder na manok, at dito din may mga sasakyan din sila dito. Oh, di ba? At ito yung labas. Mm-mm. Ayan po sila. So ito yung labas. Ito yung entrance. Mm-mm. Ito yung mga car namin. Mm-mm. So dito yung mga car. At dito kami nakatira, guys. O yan, yung bahay na yan. Diyan kami. Kaya good luck.
Kita tayo ng pangligo, nagdala ng gamit.
Mm. So ngayon kakain na kami mga mamshi. Kakain na po sila. Kain. Ayan. Ang ulam namin ay itlog, hotdog, at um, tawag dyan, lechon paksiw.
Picture sa. Dugay-dugay ay uy.
Mm.
Ay, Ginoo ko. Huwag mo kag-invite.
Mm.
Gusto mo ba?
Sauce.
Gusto mo kita sa Mama Mary?
Go.
Ano sila?
Togal sila Dwayne day. Di ba? Oh, doing nag-C R.
Mm. Picture muna kami lahat, guys.
Na, ano sa
Ayun na po, guys. Oh. Kain na na, guys. Kainan na. Oh, di ba? Mm.
Kanan baka.
Ayan si Diva. Hotdog lang kay Diva. At nagluto pa si Milmar ng shrimps at saka si Bating. Mm.
Kami, ate.
Gabi mo sila picture gabi. Dali, dali. Picture gabi, dali, dali, dali.
Gusto mo ng live.
Itapok na talikod.
Mm.
Bebe.
Ayan mga mamshi.
Koko ba niya, oy?
Buya, buya, buya.
Mm, diba?
Yan na sila.
Sige lang.
Ito na po ang last recipe.
Sige, dito, dito, dito.
Alibi, alibi.
Dito, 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 taba natin. Mami Brenda, ala.
Go pa.
Buya, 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 buya. Dira, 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 dira.
Mm.
Sure.
Wow.
Ready? One, two, three. Isa pa. Buya, buya. Kamu tanan di, anak. Diya ka.
Be.
Diya ka, Bi. Ready? One. Li, abi.
Si Mama B, ahal ko ka na.
Tapos na akong imo.
Go, Tomas.
Naon ta? Dito may bukid. Pag-asa mo ito, ngatong pag pag gikan mo dira ko. Dumadayan mag kuan, Roberta.
Pag umangkon niyo.
Spring daw.
Gayon.
Yaman kasi ito yung tao.
Mami, ninahan, girl.
Kaya supplier.
Kumusta ang tulog?
Ano tayo? May tulog na. Mata. First time ako nakamata nga murag una sa
Ani ano si madam, gusto gid mo manglaan niyo pero dili ra gid mo matulog, ganahan mo diri ra ta. Hello mo.
Ang ko ang bobek. Kasi isa.
Si Chad, galuto, ga-prepare.
Saan? Ano ito? Siyang bar.
Hmm. Naman yung nag-coffee.
Ikuti namin.
Yung kain na, kain na.
Wala pa nag nine minutes. <laughs> Mm.
Kulang na mo. Uban.
Ah, dito.
C R pa.
C R.
Ikaw na yung hotdog. No?
Ayan po C R. Ayan si Jigjag.
Dito kay kaon ang
Ay, kuya wa.
Ngaon.
Ayan.
Dahil.
Gidagan ng no rice.
Kain! Happy birthday, Mama Mary!
Happy birthday, ma.
Birthday, Mama Mary.
Happy birthday, Mama
Birthday, Mama Mary.
Mary's Collection.
Mary.
Nawala ang no rice.
Dili mo magmahay ani.
Pak!
Happy birthday, Mama Mary.
Dax.
Ano? Kaya na lang ako.
Hala, inday, inday yun na.
Promise.
Ako na.
Drama.
That's our ulam.
Di ba? Ako siya di.
Ano
Ako siya di.
Mag-duty ba ka, Day?
Wala, Sunday meron. Kung duty, magyaya ninyo.
Hi guys, good morning Zamboanga! So it's our first breakfast here. So Tagungging, Tamboling, Zamboanga.
Tambulig.
So ayan guys, tapos na po kumain lahat. May nadalawa may dalawa pang may dalawa pang kumain at ito naman ay maghuhugas si Britney.
Hindi pa kami tapos.
So dito tayo sa loob guys. At dito kami natutulog. Dito yung sala nila. Oh, ito yung ano na kusina, lutuan dito ang area. At dito tayo sa loob. Kumain sila. Mm-hmm. Tapos dito kami natutulog. Madam, Bakang, ako, Jigjag at Inday Katok sila dyan nakatoka matulog. So, ayan guys, mag-prepare muna kami guys. Bye!